Na mga guys, may pasok na mga uh, bata sa school. Ayan o, mainit. Wala nang bagyo, wala nang ulan. Sana tuloy-tuloy na walang bagyo. Ayan o, mainit na. Pasok na yung school. Ano, tayo susundo ng ating estudyante. Maganda ng panahon, mainit na, pero may mga hangin pa rin. Ay, nag-aantay ng ating susunduin na estudyante. May hangin pa rin pero mainit na siya. Mainit na yung araw. May araw na. Wala na yung ulan.